Lahat masarap.
Magandang araw, The Flying Running Chef is here. Tara, samahan niyo ako magluto ng suman at pansit kasama ang aking brother.
Ang sarap.
Hinugasan na ni brother ang malagkit na bigas, tatlong takal gamit ang takalan ng rice cooker. Kunti lang yan kasi tatlo lang kaming kakain. 2 cup ng Coco Mama gata, ang layo ng wet market para bumili ng fresh gata. Kaya sa supermarket na lang ako bumili. 1.5 cup ng brown sugar, pero kung gusto nyo na mas matamis, dagdagan. At kung ayaw naman, walang problema o di bawasan nyo ang asukal. Maglagay ng asin para balanse ang lasa at haluin. At para mas malasa, lagyan ng pandan leaves, diba? Ang bango pa. Inabot siya ng 45 minutes hanggang maluto. Basta bantayan nyo na lang po para hindi masunog. Kung gusto ng crispy na tutong, habaan ang cooking time sa mahinang apoy. Alam nyo naman, hindi mawawala ang suman sa All Souls Day at lalo na sa New Year kasi daw malagkit para kumbaga buo ang pamilya, dikit-dikit. Hindi lang siguro pamilya, maski pera, di ba? <laughs> Pera para daw dumikit sa atin ang pera. <laughs> Walang halong biro, sobrang sarap ng suman.
Sarap ng suman.
Di ba halata? Kita nyo naman, sinisimot ko ang dumikit sa pandan leaves.
Kaya tinitikman ko na yung ano, yung dito sa pandang.
Maganda talaga magluto sa non-stick pot dahil ang ganda ng tutong niya at ang crispy talaga.
Grabe.
Sa last part, makikita nyo ang suman na ibang shape para may pagpipilian kayo. Tara na at magluto naman tayo ng pansit. Oops, teka lang, may nakalimutan ako. Iprito na muna natin ang squid balls at kikiam na sabi nga ni bro, lasang tinapay. Huwag ko nang banggitin ang name ng brand, di maganda ang texture ng kikiam. Para talaga siyang tinapay sa personal habang piniprito ko siya at ang lasa halatang maraming Ajinomoto. Wala namang problema sa akin ang paggamit ng Ajinomoto, pero kapag madami, nahihilo ako sa totoo lang. Personally, di talaga ako gumagamit ng Ajinomoto. Balik gisa na tayo.
Ajinomoto.
Ang sahog na karne ay sa trimmings niya ng ginawa ko na barbecue. Bata pa ang baboy kaya malambot ang meat niya. Lagyan ng asin at paminta. Teka lang, ipakita ko sa inyo ang barbecue.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find.
Okay, back to the home court. Lagyan ng toyo, haluin, ilagay ang squid balls na maganda at kikiam na parang tinapay. First time ko kasi makabili ng ganyan na texture ng kikiam. Sorry naman po. Ilagay ang mga gulay. Alam ko, iba-ibang gulay ang bet nyo sa pansit. Kaya go, ilagay kung anong gusto nyo para bongga at happy ang pansit natin parehas, o diba? Pagdating sa pangpalasa, naglagay ako ng asin, paminta at oyster sauce. Kung ang magpapaligaya sa'yo at swak sa panlasa mo ang luha ng dragon, walang mali dyan kung yan ang bet mo sa pansit. Para kompleto, flaming na din, pabugahan mo na din ng apoy sa dragon.
Pero slight lang ha, para di masunog ang gulay. <laughs> Nagisa na ako ng leek, linagyan ng toyo, tubig, paminta, asin, oyster sauce, pork cubes, at freshly squeezed out na kalamansi at pakuluin. Ilagay ang 400 grams na pansit canton at iluto according sa cooking instruction niya. Ayan, ilinipat ko na sa kawali. Ilagay ang ginisang gulay, haluin, at kung mura ang celery, maglagay na din dahil masarap yan kapag nanguya at ang aromatic pa. Ang iba gusto crunchy ang gulay kaya lesser of cooking time. At kung gusto mo malambot na malambot na ang gulay mo, go! Walang mali dyan kasi yan ang preferred mo na way of cooking. In short, kusina mo, luto mo, your rules.
I can hear the silence as I'm walking by. Everyone's so quiet, I know the reason why. I'm not gonna hide it.
Sarap. Ang sarap.
What you got yourself into?
Sarap. Lahat masarap. Thank you for watching. Follow for more.
Kain na, kain na. Yan ang pansit. Pansit. Ito, masarap talaga tong suman na to. Grabe.
Ang sarap.